Okay mga habibi, andito kami ngayon sa farm ng aking ng aking best friend dito sa Nueva Ecija, Santa Rosa. Anong barangay ito?
Luna.
Barangay Luna. So ngayon, papakita namin sa inyo kung mga tanim nila dito ay mga sili. Ayan, ito yung taniman nila. Hanggang doon sa dulo na yun. Hanggang doon sa may bahay na rin yun. Ayan, hanggang doon din. Kanto. Siguro sa ngayon wala pa tayong makikitang bunga ng sili kasi katatanim lang. Oh, pero siguro mga two weeks nito kaya three weeks mag-harvest na sila kasi madali naman tumubo yan eh.
Ang lalaki ng saging nila, oh. Aga-aga, ang aga-aga ng morning dito po. Kami sa farm ng kaibigan namin. Wow, ang saging, oh. Anong klaseng saging to? Saba? Siguro ito yung saba na may buto. Kasi kakaiba siya eh. Tapos yung mangga nila, namumunga na. Pagdating ng ano, mag, mada, ma-harvest na nila. Oh, may bitbitin na naman kami. Doon na. Oh, ano pa mangga?
Yan mga habibi, medyo malawak ang taniman nila ng sili ng aking best friend dito sa Nueva Ecija, Santa Rosa. Yan, Barangay Luna. Yan, medyo hindi pa ganong namumunga pero may bulaklak na siya. Ayan, siguro mga two weeks, three weeks magkakabunga na yan. Pero yung iba naman, may mga bunga na rin. Yan, kagaya nito. Ayan oh, may bunga na siya. Yan, maliliit pa lang siya pero may bunga na. Kaya siguro mga two weeks, three weeks mag-harvest na sila. Madami ng bunga yan, makaka-harvest na sila. Yan, medyo malawak siya. Hanggang dun. Oh. Tapos doon naman sa kabila, mais siguro yan o kaya palay. Yan, ito yung mga ano nila. Ito ay kakao, sampalok, mangga. So dito marami kang ano, marami kang makukuhang prutas. Yan, kamyas. Ay, dami bunga ng kamyas oh.
Mula, mula una hanggang
Oh.
Ang puno ako yun.
kaya lang na, na ano yun, naubos na hanggang doon eh.
Yan mga habibi, kung paano mamunga yung kamyas mula sa puno, sa pinakapuno talaga, sa may pinakaugat hanggang pataas.
Yung mga babae ba sila? Ah, sa mga councilor yun?
Ay, yung matabang ano, pa.
Yan.
Ayaw, may malaking tiyan, yun ang vice mayor.
Ang daming bunga hanggang taas yan.
Tapos yung dalawa, councilor.
Hanggang doon sa pinakadulo at Pinakasanga niya. Ang sarap nito. Sarap yan ihalo sa paksiw. Sa amin yung ginagawa namin yan, binibilad. Yan. Pero hindi ganong bilad, ano talaga, tuyong tuyo. Tama lang. Tapos, yan ang ilalagay sa paksiw. Yan na may bunga ng sampalok. Napakaraming bunga ng sampalok. Hanggang doon sa sa pinaka baba. Ayan o. Oh. Kaya marami siyang bunga. Yan ang masarap sa kambing. Sinampalukang kambing. Sila naman yung mga
Oh.
ano dito, mga palaboy.
Ay, ayun, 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 ayun. Ayun.
At saka ayan, hanggang mala, medyo malawak din ang okrahan ni Kuya. Marami pa naman bunga. Sarap sanang mamitas. Kaso eh na-sprayhan na. Kaya siguro sunod araw na lang.
Oh, kukunin lang ito.
Oo, tinatanggal yan.
Oo, babalatan mo.
Natanggal tong ano.
Pati tangkay.
Pero hindi ako ma hindi ako makain ng
Paano ano to? Ah, ito binibinta na to ganito.
Kalabasa.
Mm. May kumukuha sa akin niya, sampo isa.
Uh, marami nga ako nakikita dito sa palengke.
Sampo isang tali.
Talbos ng ano, talbos ng, oo.
Bes, ang dami, sampu isang tali, samantalang sa atin.
Madami na ito ah. Yung, ang tawag nito sa Ilocano, gulay.
Sampu yung isang, sampu isang stem.
Magkano yan? Sampo?
Oo.
Pagdating sa palengke, magkano niyan?
Sampu isang stem.
Hindi, ang bayad sa akin,
Hatiin pa yan siguro, apat.
Oo.
ang bayad sa akin sampo. Benta nila siguro mga twenty, gano'n, fifteen.
Kasi nakita ko sa palengke, ilang
Ah,
Dalawa lang.
ano na lang eh.
oo, hindi lang.
Dalawang piraso.
Ha?
Sarap na sarap sila dito ba?
Ilang ilang talbos na lang.
Isa, tsaka isang ganito. <laughs> Isang bulaklak.
Sarap na sarap sila dito eh.
Uuwi din ba kayo ngayon?
Oo, mamaya pa to.
Okay, Bes!
Okra?
Oh.
Ah, kung mayroon. Ah, tin.
Ayan, lapad.
Dapat nagpatira ka na lang.
Ang lawak ng ano, ang lawak ng okrahan nila.
O, hindi ka marunong kumuha. O, yan, yan.
Di ako,
Bes, may tinik yan.
dapat gunting.
Oh.
Hello guys! Ang aga-aga namin namitas ng okra. Ang sari-sariwa ng okra. Naku! Tulo laway mo talaga nito. Sawsaw sa bagoong na may kalamansi, na may sili. Ouch! Okra pa more. Diba? Nakakatuwa. Mamimitas kami ng okra.
Uy, bes doon na. Dito ka, ang dami.
Ano lang, hirap naman itong ano.
Ay, ang bilis lang pala. Pag si Ateng. Sabi ko. Bes, ayan o, harangin ka.
Piliin mo yung malalaki.
Wala nabali.
Ala, nabali na.
Yeah.
Ayan na, bes. Ayan o. Sapitan mo. Ayan o.
Ah. Oh, diba? Piliin mo kasi yung malalaki.
Namimita sila ng okra.
Hindi ka natitinik. Di ba may tinik yan?
Yung naka-yellow, sila yung may-ari.
Pag
Pero itong nakaitim, wala ito.
Hi!
Sampid lang ito din sa farm.
Nanghingi lang kami.
<laughs>
Nakakatuwa, di ba? Ang laki-laki ng puno.
Mangunguha lang to ng okra dito. Hindi naman to taga rito.
Dami-daming puno ng okra.
Yan si ano, si ate, yan sila sila yung may-ari nitong okrahan. Medyo may kalawakan din hanggang doon. Hmm. Hanggang doon sa may bahay na yon. Paikot. Yun.
Doon sa baba. Mamaya baba tayo.
Yan, may kalawakan talaga yan.
Nakailang harvest ito?
O, Pis, ang dami na. Tama na yan. Ano gagawin mo sa okra?
Kung nakikita nyo yung malaking puno na
Hindi, sa kanila.
Kuha ang papaya?
yan, na may para
Ah.
Walang bunga yung papaya sa inyo?
siyang bunga ng mansanas daw, eh masarap daw yan.
Kaya lang, wala na yung papaya sa amin.
Ay, makuha tayo.
Ang lasa naman daw niyan ay parang ano din,
Mamatay na.
Lagyan mo na yun.
Ayun, kasi maliliit naman yun.
mansanas. Yan yung puno na yan. Madaming bunga, oh.
Saan lang yan.
Matandang puno na yan, daan taon na yan.
Oh. Ilang taon na po yan?
Mga two hundred years.
two hundred years.
Siguro two hundred years yan. Kasi oh, tingnan, ang laking puno niya, oh.
Laking puno, oh. Mga habibi, oh.
Hindi mo siya mayakap.
Taas, oh.
Oh, yung kambing.
Laking puno yan.
Bebe, besi, tinan mo, may mga kambing. Tsaka yung kalabaw nila. Ayan na, ika.
Yan naman yung kalabaw nila. May anak.
Bulo, tawag dyan, bulo.
Ayan.
Ang daming bunga ng papaya.
Lumiit yung bunga, no?
Hindi, maliit talaga yan.
Ayun na, may malaki
Doon.
Yan, ganyan.
doon. May malaki.
Yung nakaitim, yan talaga yung ano dyan. Kung ano-ano mga pinipitas, kala mo may pambayad.
Pero ano siya?
Libre lang naman yun.
Magulang na siya, be.
Tignan mo, iga naman.
Tama yung papaya, oh.
Saan ito
Ang liit ng puno, pero ang daming
Ayan, ayan.
pahinugin?
bunga.
Ay.
Saan ito pahinugin?
Ay, oo. Eh, yan, yan yung kinain.
Oo.
Titinda ba si Bessie ng gul ng ano, papaya?
Ah.
Ito si Kuya, nag, uh, nag-i-spray ng...
Walang hinog.
Para saan yan, Kuya, ang ini-spray mo?
Sa ano, yung hayop.
Dami-dami walang hinog. Gaya-gaya.
Sa, sa hayop, sa kulisap, no?
Mm.
Pesticide nga.
Expect, ano, tawag nun?
Insecticide, pesticide.
Pesticide.
Ay, umaambon.
Sa amin kasi yung peste, sakit na eh.
Hindi ka. Dami ano doon. Oo.
Ang lawak ng okrahan nila.
Ha?
Siguro sa isang harbisan yan, nasa mga dalawang sako yan.
Ay, sobra.
Lawak niya, no, hanggang doon.
Lakas pa ng asa.
Ngayon, ma'am, saan naman tayo punta?
Dito sa taniman ng mga gulay.
Ano ng gulay?
Taniman ng mais.
Sino na naman ang may-ari? Yan.
Ah, ito, iba ito ang may-ari ito. Basta dito.
Sa kamag-anak nyo rin po, ma'am.
Sa kapatid ko din.
Ah, sa kapatid nyo.
Ay, wala nang mga okra.
Baga itong nahuli na ano, ito yung sila talaga yung may-ari dito. Mga kapatid niya.
Ito, yan.
Kami talaga walang pag-aari. Kumbaga, nakiki <laughs> ano lang kami dito.
Ito, mais yan. Yan, kadikong. Kadikong ko yan. Tapos ito. Pero ano yan, hindi, eh, yung mais na yan, hindi yan kinakain. Pulang mais yan.
Anong anong gina anong gagawin diyan pag namunga na?
Yan ang pagkain ng manok na ginigilin na, ginigiling, itinitinda.
Hindi yan pwedeng kainin?
Pwede naman, kaya lang matigas yan. Kulay red yan.
Ah, ganun ba?
Kasi merong red, yung yellow, saka yung puti. Yun yung tinatanim dito. Yan. Ito, hindi pa na, ito baka,
So manok, manok lang talaga nakikinabang niyan.
mm, pinagigiling yan. So, makikita mo sa mga bilihan ng mga patukaan ng manok.
Gaano kala gaano kalayo kaya? Mga isang kilometro yan?
Hanggang doon yan. Hindi ko alam kung hanggang doon sa dulo na yon.
Hanggang doon daw yan mga habibi, oh, sa pinakadulo.
Ayan. Mm. Ito kala Ate Rose.
Doon sa pinakadulo na yun.
Mm. Kakaani lang na to kala Ate Rose. Ang tanim niyan. Dito niya kinuha yung kalabasa. Ayan. Oh. Ayan yung bulaklak.
Ah.
Kalabasa tanim niyan. Hanggang doon yan sa dulo.
Ah, dyan siya nanguha kanina. Yung mga bulaklak.
Oo, hanggang doon yan sa dulo. Pero ano na kasi yan eh, pa, papatay na rin. Kaya bulaklak na lang yung kinukuha nila.
Hmm.
So, yung bunga, wala, ini-ignore na lang nila yung bunga. Pakain na lang sa kalabaw. Ganun.
Isipin mo, no, sa Maynila ang mahal ng bulaklak, samantalang dito pinapakain na lang sa ano, sa kala, sa hayop.
Pakain sa kalabaw. Ayan. So, pagka ganyang madamo na, ibig sabihin, papalitan na ulit yung tanim. Hinahayaan na lang na ano.
Hmm. Hindi, hindi na ba yan tinatabasan?
Oh, tapos yun. Ano yan? Aararuhin na yan. Aararuhin yan.
Oo.
Ah, farmer lang ano yan, machine.
Yan.
Grabe, no?
Eh,
Samantalang sa Maynila, ang mahal-mahal niyan. Dito, hinahayaan lang mabulok.
Kala, yung kalamansi best doon.
layo kasi be.
Layo din yun.
So, lahat ng makikita na yan, buo yan. Puro gulay yan hanggang doon sa may tabing ilog. So, siguro pag naglakad ka dito, hanggang aanin mo ng dulo, abutin ka na isang oras.
Uh, may fifteen hectares yata to eh.
Hindi lang, napakadami niyan.
Ito lang, ito lang oh. Yung gulayan na yan oh.
Yung, yung mga puno na yan, pag nakita mo yan, may kabila pa yan. Maluwag din pa yan, maluwag pa yan.
Oh.
Yan, doon. Tapos sila, ano, may kalamansian doon, sila Biko. Malayo kasi yung ano kila lolo doon eh.
Yung ano, yan oh, yung sa may ano na yan, yung may mga kahoy, kahoy na yan, anong namang gulay ang nandyan?
Nakakatamad. Ano yan, sitaw.
Ah, sitaw.
Oo. Pero yan,
Pero mo, ang lawak. Ang lawak niyan oh, mga habibi oh.
mm.
Hanggang doon sa dulo, may mga tusok na kawayan.
Tapos na yan, palipas na yan.
Sitaw.
Oo. Kumbaga, papalitan na yan kasi palipas na. Tapos na yung anihan niya.
Mm. Siguro mura lang ang sitaw dito. Ano ba ang bilihan ng sitaw dito? Per kilo o per tali?
Yung ano, one, yung one hundred na ganon.
Per plastic.
Depende, minsan ano, mura. Binibili lang ng fifty pesos, eighty pesos, yun. one hundred pieces.
Tapos pag, pagdating sa Maynila, to, ang mahal na.
one hundred pieces.
Minsan eh, makabili ka twenty, limang piraso, limang ano.
Oo. Ito naman yung kalamansian.
Isang gulay. Ang kalamansian mga habibi. Oh.
Malawak din yan. Kaya lang, andun yung gate niyan eh, kasi malayo.
Ang daming bunga.
Kalamansian yan. Puro kalamansi yan hanggang doon.
Kaya mga tao talaga dito, mga malulusog.
Hanggang doon sa dulo, puro kalamansi yan.
Mga ano, mga sariwa kasi ang gulay na kinakain nila. Di kagaya sa Maynila na ilang araw nang naka standby ko. Sariwa naman, kaya lang iba talaga yung kapipitas lang sa puno.
Dati, ang ano niyan, tanim niyan, puro mangga. Napakadaming mangga dyan. Kaya lang, nab- hin- hindi, nabunot ng bagyong Santi lahat ng puno.
Ano yung pinuputol nila yung mangga at pinalitan ng kalamansi? Ah.
Siguro mga yung puno ng mangga dyan nasa dalawang daan. Pero nabunot lahat ng bagyong Santi yun. So, pinalitan ng kalamansi.
Mga anong taon yun, ma'am?
Anong taon ba yung, Bes, anong taon ba yung mga twenty, yung bagyong Santi?
Kasabay ba nung ano?
Bago magpa, bago mag-pandemic yon.
Kasabay ba nung Yolanda?
Bago magsante.
Bago mag-pandemic.
two thousand eleven, two thousand twelve.
O, mga ganon.
Ganon.
Ah.
Kasi nags-, nagsunod-sunod yung ano eh. two thousand eleven.
Kasi yung Yolanda, Yolanda yata two thousand
two thousand eleven,
Mm.
eleven ba?
August, November. November or December ba yun?
So, ayan, ganito na sila. Nakita mo, pagpalipas na yung tanim,
Basta magkasunod yung Sante.
Hmm.
nakatanim na agad yung kalamansi sa gitna.
Ah, sinusundan nila ng tanim.
Ayan. Mm-mm. Tapos, habang yung kalamansi, ganyan, tataniman pa ulit ng iba yan.
Ang galing oh.
Yung mga, oo, yung mga may kawayan na yan, tataniman ulit yan.
Kaya wala wala silang sinasayang na panahon, ano?
Either ampalaya, ganon. Habang yung kalamansi eh, maliit pa, ganyan.
Or Opo.
Pero yung mga yan, namumunga na yan, kahit ganyan kaliit yung kalamansi na yan. Ayun, ang dami ng bunga.
Wala silang sinasayang na panahon dito.
Kaya mga tao dito talaga masisipag. Masisipag at malulusog. Siguro pag nag-edad ka dito ng sixty, malakas pa.
Oo naman, tatay ko nga, tignan mo nga, eighty na. Daming bunga ng kalamansi.
Sa Maynila, mag-edad ng sixty, wala na. Tama mga hibibi, oh.
Da daming hinog ng kalamansi oh.
Daming kalamansi, oh. Siguro kung mamitas ka dyan, kung maikot mo lahat yan, di mo kayang pitasin yan sa, lo, sa loob lamang na dalawang araw. Siguro sa mga limang, limang puno lang ng kalamansi, diyan ka na maghapon. Sa dami ng bunga.
Ay, may rainbow.
Hitik na hitik sa bunga. Yun, nagka-rainbow pa, oh. Ang sabi daw sa ano, sabi nila sa matatanda, pag nag-rainbow daw, ibig sabihin, yan daw yung signal na kinakausap tayo ng Panginoon. Amen.
Ay, may mga malalaking mais na dun, ayun, oh.
Amen.
Kaya lang layo eh.
Doon sa dulo, sa pinayan, sa mga ano na yan, isum natin,
Iyon naman, ano naman yun, yellow corn naman yun.
yan ay mga mais na rin, yellow corn na daw yan.
Yellow corn, nakakain naman yan. Yan, nakakain naman yan.
Malalaki ba ang ano niyan, ma'am, bunga?
Oo, malalaki.
Pero sa ngayon, hindi pwedeng kumuha kasi parang wala pang bunga, no?
Bulaklak pa lang yan, wala pang ano.
Bulaklak pa lang siya.
Maliliit pa lang yung mga ano yan. Kung mga young corn pa lang yan, yung pagkaganyan.
Hmm. Yan yung mga panghalo sa chapsoy.
Young corn. Oo, yan. Mga young corn pa lang yan.
Isipin mo, oh, ang lawak, ang lawak ng maisan nila, oh.
So, yan. Yan may mga ibon nandun.
Ng kalamansi oh.
Yun, may ibon pa, oh. Yun. Nawala.
Sabi nila, pag ganyan yung ibon, may ikinakasal.
Ayan.
<laughs> Pati pala ibon. So, nakikita nila, pumupunta sila kung saan matubig. Ibig sabihin, punta yan ng bukid na may mga tubig. Kasi kinakain nila yung mga parang shells sa ano eh, sa, or habang inaararo. Mm.
Ang ganda rito.
Ayan, malayo yan. Hanggang doon yan. Hanggang doon pa yan. Sa dulo.
Andoon yung kalamansi na pag pupunta kami doon kami kumukuha.
Mm-mm.
Nung huling kumuha kami ng kalamansi kasama namin si Tita Nurse.
Kuya. Oo. Ay, si Tita Lars.
At saka si ano, kuya mo.
Mm-mm.
Oh.
Kanino, sino naman may-ari ng kalamansiya na yan dyan?
May iba ito yan. Iba-iba may-ari niyan. Ayan. Iba-iba na may-ari niyan.
Hmm.
So, kami, halimbawa, doon kami sa unahan. Par dati, meron kami doon, tsaka doon sa dulo. Nung buhay pa si Lolo. Ngayon, wala na kasi ipinagpalit ng ano, ewan ko kung ano pinagpalit doon. So, ayan. Dati, yung ang yan, doon sa dulo.
Ano mo dito, ang ganda ng bulaklak, oh.
Yan yung Hindi ito pwedeng ano, hindi ito pwedeng taniman ng palay. So, gulay lang talaga.
Mais, mais lang talaga kaya kagulay.
Oo. Basta kaya ano, basta gulay. Ito talaga taniman ng gulay kasi nakaseparate yung ano, yung taniman ng uh, mga palay.
Galing, no? Sipag ng mga tao rito.
So, lahat ng
Pagising sa umaga, diretso na sila sa bukid. Mag-asikaso na ng mga tanim, mag-spray, magpitas.
ang mga tao dito, alas tres pa lang, alas kwatro, nandito na yan, mga nag, ah, ano na,
Oh.
Ay, bulang, bulang lang pala yung ginagawa doon sa ano, yung bulaklak ng kalabasa, ginagawang bulanglang sa Ilocano, bulanglang.
nag-aasikaso.
Isipin mo yung bulaklak ng kalabasa dito, halos hindi mo maganon, no?
Bulaklak ng kalabasa.
Tapos magkano yung binta nila?
Oy, sampo. Ganon siya kalaki, oh.
Sampo. Ganon kalaki ang bilog ng ano, ng tali.
Oh, sampung piso. Tapos, kung sino bibili, tapos ibibinta naman, o di ba?
Tingi-tingi na.
Tingi-tingi na. Tapos pamahal ng pamahal.
Oh, ganon ka ganon ka ano ang kasagana dito sa bukid ng ah, sa lugar ng Nueva Ecija, Santa Rosa,
Ito yung ano, opo.
Ang daming upo.
Barangay Luna.
Opo, kaya lang wala na. Yan yung mga tapos harvest.
Ay, mga opo. Oh.
Ano yan, pinalitan na kasi siya.
Oh, matanda na.
Mm.
Itatapon na lang.
Ano yung mga, mga reject na yan, pagka mga reject, pinapakain na lang sa kalabaw, sa hayop. Hindi katulad sa Manila, yung farm ng tang tanglad doon.
Oh. Yan ay sitaw.
Oh. Ayun doon sa may kalamansi, malapit.
Tapos sa baba naman ay kalamansi.
Ganda.
Tapos andito na rin yung malunggay.
Oh, ay, dami na ngayon.
Andun naman yung maisan. At saka doon sa
Maganda na tingnan.
Wow.
pinakita namin kanina ay upo.
Malinis ah. Doon, malayo kasi yung farm ng mga tanglad.
So
Andoon yun, malapit sa Kalamansian.
Tabing ilog. Malapit sa tabing ilog.
Tabing ilog.
Pwede naman puntahan, kaya lang
Malayo, malayo.
medyo malayo, malayo daw,
abutin tayo ng mga siguro
Nagugutom, nagugutom na ako eh.
kaya sa susunod na lang siguro.
Hindi na.
mga thirty minutes tayo maglalakad bago makarating doon. Malayo.
Ay malayo din pala. Pero
Malawak kasi ito. Sobrang lawak na to. As in, sobrang lawak.
Yan, da, yan dati dyan. May dami ampalaya dyan. Sino yung nagbibigay sa atin ng ampalaya, Bes?
Tata ko rin.
Si Tata Koring. Asan na siya ngayon? Hindi na siya nagpapakita.
And then,
Pag nakikita niya, pag andito kami, nag, nagbibigay siya ng ampalaya.
ngayon may punla.
Mag-harvest lang siya dyan.
May bago siyang punla. Yan, pag may nakikita ko ng mga net na ganyan, ibig sabihin, punla yan, mga, oo, mga punla na yan.
Oh, ito. Wala. Ampalaya at saka upo.
nakita ko yan kanina, akala ko bibi ang nandyan.
Hindi, mga punla yan na itatanim dyan sa balag.
Punla pala yan.
Balag tawag dito sa ano na yan.
Ah, ba balag, balad.
Balag.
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 May nakukuhang labong, ma'am?
Ah, yung kinakain, oo.
Oh.
Nakain.
Ayun pa, oh, labong.
Yun dun madami 'no, kila Ate Rose kaya lang namat ano na, eh, maano na
Ayun oh, madami.
Kaya lang hindi naman tayo marunong kumuha ng labong.
mataas na.
Kaya hanggang tingin na lang tayo. Tsaka yan lang ang kagandahan dito sa mga tao dito kasi madaling araw pa lang nasa bukid na sila, namimitas na. So, ganun lang mga habibi. Hanggang sa muli. Sana masuportahan nyo rin ang aking channel, Burias Mix Vlog, dahil dito maraming adventure at maraming tutorial. Thank you!